Alynna, may ibinunyag laban sa pamilya ni Hajji Alejandro. Alynna, ganito pala tratuhin ng mga anak ni Hajji. Hindi napigilan ng singer na si Alynna ang kanyang emosyonal nang ikwento niya kung paano siya tratuhin ng pamilya ng yumaong O P M singer na si Hajji Alejandro, lalo na ang mga anak nito. Matatandaan pumanaw ang tinaguriang kilabot ng mga kolehiyala at O P M hitmaker noong April twenty-one. Sa edad na seventy matapos ang pakikipaglaban nito sa sakit na colon cancer. Sa gitna ng pagluluksa, nabalot ng matinding kontrobersya ang burol ni Hajji. Matapos ibunyag ni Alynna na hindi siya pinayagan na dumalo sa burol nito. Lingid sa kaalaman ng lahat, si Alynna ang karelasyon ni Hajji bago siya pumanaw. Gaya ni Hajji, isa rin siya mang-aawit na nakilala noong two thousands dahil sa kanyang double meaning o malamang mga kanta tulad ng Kahit Gaano Kalaki, Pasumpa-sumpa Ka Pa, Hindi Na Masakit at Pinuyat Mo Ako. nineteen ninety-eight nang una silang magkakilala ni Hajji, kaya twenty-seven years na rin silang magsasama bago mawala si Hajji. Kaya naman sobrang lungkot ni Alynna nang hindi siya payagan ng pamilya ni Hajji na dumalaw sa burol nito. Sa kanyang panayam naman sa media nitong May fourteen sa kanyang concert na I'm Feeling Sexy Tonight, inamin ni Alynna na kalahati ng pamilya ni Hajji ay hindi siya gusto o tanggap. Mas lalo raw naging mailap ang pamilya ni Hajji sa kanya nang maging kritikal ang lagay nito. At bagamat hindi niya sabihin, may kinalaman sa pera ang dahilan kung bakit hindi siya gusto ng pamilya nito. Ani Alynna, half of the family hindi talaga ako gusto. Pagbabahagi ni Alynna, lalo na naging critical si Hajji. I think I know why. Ayoko na lang magbanggit ngayon, but you know, people who would read you and listen to you would know. And read between the lines. Hindi ko naman po sila masisisi for thinking that way. Gayunpaman, nilinaw ni Alynna na hindi ang mga anak ni Hajji na sina Rachel at Ali ang kanyang tinutukoy. Sa katunayan, nagpapasalamat pa siya sa mga anak ni Hajji dahil sa respeto nito sa kanya matapos mag-reach out ang mga ito sa kanya at pinasalamatan siya. Dahil din umano kina Rachel kaya sa huling pagkakataon ay nasilayan niya si Hajji bago ito mamaalam. Ani Alynna, si Ali and Rachel kasi reach out to me kasi feeling nila last day I thank them. Sabi ko, thank you tinawagan niyo ako. For Ali and Rachel, God knows how much I want to thank you for reaching out to me. Kahit dati naman okay tayo, salamat talaga I had the chance to see your dad for the last time. Thank you for the respect. Your respect na ilang taon na is there.